Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Guys, kala-live ko lang sa anim na magkakapatid. Nag-reaction video tayo, live reaction video sa kanila. Pero gusto ko lang guys, <clears throat> gawin din ang upload na to para sa mga batang ito, anim na magkakapatid na ang kanilang parents ay nagkahiwalay dahil sa yung isa ay meron ng isang ibang pamilya, tapos yung isa ay meron na rin ibang pamilya. So guys, ito ang upload ni Kalingap Rab, talaga nakakaiyak guys, sa totoo lang. Other than, siyempre focus din tayo sa mga binablog ni Kalingap Rab na hindi love team, kasi ito talaga importanteng bigyan ng pansin. Ang nantig talaga ako ang puso ko guys kay Lydel or Ladel, yung bata na isa sa mga magkakapatid na marunong na siya sa school, tapos marunong pa siyang kumanta. So dito natin parang nakita sa kanya yung pangungulila niya sa kanyang nanay dahil hindi nila kapiling ang kanilang ina. So yun guys, ito ang awitin ni ano, awit sa ina daw, sabi niya, ito ay dedicate sa kanyang nanay. Gusto ko guys iparinig sa inyo ito, focus sa kanya dito. Para malaman natin, ma-feel natin guys ang kanyang pangungulila. Kasi alam ko, marami tayong mga kababayan dyan na OFW na nakaka-relate dito sa sitwasyon ng mga batang ito. Grabe guys, nakakaiyak talaga. So, ready your handkerchiefs kasi talagang kailangan to. Kaya yung tissue nyo dyan kasi ito yung nagpaantig sa aking puso guys. At naiyak talaga ako ng iyak habang ako nagda-drive. So, mga batang to, background lang guys, ito ay vlog ni Rich Falcon TV na nirefer niya kay Kalingap Rab. Ito ay trending ngayon sa FB. Meron na siyang over 1.4 million views. Pero sa YouTube, hindi pa siya gaano kalaki ang kanyang views. So, around 300,000 pa. So, sana guys, continue to support natin ang upload na to para sa mga bata, para maraming tumulong, maraming maantig ang kanilang puso. Kasi guys, talaga deserve din nilang matulungan. Kasi anim sila magkakapatid guys, lahat sila babae. At ang bahay nila, wala silang sariling bathrooms. Tapos ang bahay nila medyo kailangan din ng renovation, ng like a really great, good renovation sa kanilang bahay. So, yun guys, gusto ko lang makilala niyo yung mga batang ito, lalong-lalo na si Ladel. Gusto ko lang na marinig niyo ang kanyang boses at ma-inspire sa batang edad, 12 years old pa lang siya at ganoon na ang kanyang ang way ng pagkanta niya. Ang galing niya kumanta guys, wala na akong masabi. Ito guys, panoorin mo muna natin.
Anim na magkakapatid na babae ang aking nakilala. Ang ganda nila at palaging nakangiti. Pero sa kabila ng mga ngiting iyon ay ang kanilang pagkamis sa kanilang magulang. Dahil naghiwalay na ang mga ito at bihira na lang nilang makasama.
Sila ang naapektuhan at naiwan sa luma at sira-sirang bahay na ito at wala pang CR. Ganun pa man, hinandugan pa rin ni Lydel ng awitin ang kanyang ina ngayong Mother's Day. Anong title niyan?
Awit kay Inay po.
Uy, tama-tama, Mother's Day pa, no?
Tama, oo. <laughs> Habol pa sa Mother's Day.
May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo.
Galing.
Lahat ng buti niya ang laging hangad mo. Patawad ay lagi sa puso mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Himig at titik ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat ibibigay, lahat gagawin mo. Yan lagi ikaw sa anak mo. Lahat ng buti niya ang laging hangad mo. Patawad ay lagi sa puso mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang ibig at titik ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titik ay pag-ibig puso ko. Ika'y Nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas. Yan ang tulad mo.
Grabe ang kanta, di ba guys? Ang awit niya sa kanyang ina, grabe guys. So yun guys, sa pagkanta ng batang ito talagang maantig ang puso mo guys. Hindi mo talaga, at ako talaga iyak ako ng iyak dito guys kasi hindi ko talaga, I can get over the fact na yung magulang magiging selfish na ganito na ang bata talaga ang naapektuhan. At dinig na dinig mo sa kanyang pagkanta guys ang yung pag-ulila ba sa ina, yung talagang ano sila, talagang they're craving that love, yung care mula sa kanilang mga magulang, 'di ba? Lalo na si ano, Clay, ang pangalan niya si Laydel. Laydel ang pangalan ng batang ito. Grabe ang ganda ng boses. Meron talagang future ang batang ito kasi ano siya, ang dami niya mga awards din guys, grabe. So ako talaga, I'm looking forward to mga tao na sana makatulong sa pamilyang ito, lalo yung mga anim na magkakapatid guys, kailangan talaga ang tulong. Alam ko maraming mga kababayan natin dyan na tumutulong ng talagang napakalaki sa mga love team. Pero ang mga ganitong klaseng tinutulungan ay dapat din sana nating tulungan. So I'm hoping na ang team namin na Team Tulala ay makatulong din sa kanila. So yun guys, gusto ko lang talagang iparamdam sa inyo yung pag-awit ni Laydel. Guys, nag live reaction na ako dito sa pamilyang ito. Pero gusto kong i-focus dito nga sa bata ang pagkanta niya. Para guys, maramdaman natin ng mga magulang dyan out there. Ganito ang ano, ang pagkanta ng isang bata na talagang nangungulila sa kanyang ina, sa pagmamahal ng kanyang ina na hindi niya kasama. Siyempre, kailangan din ng mga bata yung talagang care ng magulang, lalo na yung nanay, di ba? So yun guys, ang ating reaction video muna dito. Gusto ko lang i-upload ito, yung pagkanta nga ni Laydel. Yung buong story ng mga batang ito guys, please watch it sa vlog ni Kalingap KRAB, yung latest upload niya tungkol sa mga batang ito. Okay? Thank you guys ha. Thank you sa pag-watch. This is gonna be a short video lang. Gusto ko nga lang ipakita yung kanta ni Laydel. Until next time guys ha, please continue support si Kalingap KRAB, si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs. At ganoon rin guys, mega love shout out sa ating mga team dyan, Team Trulala, Team Tigangers, Team Koos, Team Carer, at Team DIA. Thank you guys. Until next time. Bye for now.